Good morning, good morning. Papakita ko sa inyo yung ito yung kailangan linisin dito sa sa aking pinagkakalibangan. Ah, parang farm na din to. Ayan. May maliit na kubo doon. Nandun yung mga alaga kong Peking duck at bibe na may manok. Ayan, nandyan. Ito kailangan linisin to. Hmm. Linisin to, linisin. Ayan, puro damo. Ayan, may marami ditong tanim. Ito, mangga, nyog. Meron ding lemon dito, tsaka ano, tsaka kama, kalamansi. Ayan. Hmm. May rambutan din dito. Ayan, ayan, ayan. Rambutan. Hmm. Tapos ito yung mga alaga ko dito. Manok, Peking duck, tsaka dalawang bibe. Ipa, i-crossbreed yung Peking duck at bibe. Baka sakaling maganda kalabasan. Hmm, ito, meron din tong, wala naman to, avocado. Ayan, rambutan. Hmm, ito, ito yung mangga. Bilog to eh. Malalaki bunga nito. Ayan, konting, dito konting linisin lang, walis-walis. Eh, doon may masukal kasi maraming <clears throat> maraming damo-damo. Hmm, ito mangga. Ayan, masukal din dito, linisin. Ito. Eh, yung chico. Ah, sabi nila imported tong chico na to eh. Kasi kulay dilaw. Ayan. Ganyan ang dahon niya. Ayan. Pero to may bunga na to. Mara-, marami na din ako nakuha bunga dito eh. Hmm. Ayan, may pailan-ilan. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa variety ng chico na to. Ah, pero matamis to. Matamis. Hmm. Hmm. Bunga. Hmm. Ganda. Oo. Ganda ng dahon. Ayan. Ito, linisin din to. Ayan. Ito, king na ano, mangga. Nabuwal to nung tumumba nung nagkaroon ng ng bagyo. Pero buhay pa rin. Sana makasurvive. Hmm. Ito, matamis to ba? Mangga na to. Ano yata, nandokma yata yan. Basta may tawag dyan. Ayan. Ito ang paligid na kailangang linisin. Hmm.
Linisin. Mara, mara, medyo maraming linisin. Meron din ditong ah, Madre de Agua. Itong Madre de Agua na to galing to kay ka-farmer sa Pampanga. Yung may lechonan sa Pampanga. Yung may Cebu lechon. Sarap ng lechon doon. Ayan. Sinadya pa namin na puntahan si ka-farmer. Makahingi lang nito. Actually, hindi namin hinihingi. Binibili namin. Eh, mabait si ka-farmer. Sige, katol ko ha. Bibigyan ko na lang kayo ng cuttings. Ayan. Kaya, ano to, marami ko dating tanim nito. Pito ito. Doon malapit sa sa pinagtataniman ng kalamansi, eh, pinatanggal na at mm, masyadong madami. Saka dati kasi may alaga akong mga heritage chicken. Binibigyan ko sila niyan. Kinakain nila yan. Oh. Eh, kasi ito yung mga alaga ko. Yung mga bibi. Bibi, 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 bibi. Meron pa doon kumakain. Yun. Meron pang nasa brooder na mga sisiw. Meron din ditong suha. May bunga yan. Ayun, marami itong bunga. Hindi ko napapakita. Sa susunod na lang. Yan. Meron din tanglad. <clears throat> Ayan. Ito, nabuwal to nung pagkaka malakas na ulan. Na hangin. Meron din tayong, sabi dito, alagaw. Ang alagaw daw ay pwedeng pampaalis ng lansa ng isda. Kaya yung mga steam na isda, binabalot nito. Masarap naman daw nagiging lasa. O, yun pa, Madre de Agua. Ngayon dyan na lang sila, hindi ko ito tatanggalin. Kasi pag dumami na at lumaki na, papakain ko to sa mga bibi. Gagawa ako ng yung panggiling. Ayan. Ito, linisin din to. Tataniman ko naman to ng kamote para may nakukuhang talbos ng kamote. Ayan. Ito, C R ito, tsaka may lababo. Dito ngayon ako gumagawa ng pagkain ng mga bibi. Ayan. Yeah, madumi. <laughs> Dito din madumi kasi hindi na nalilinis. Hindi masyadong naasikaso. Pero ngayon, lilinisin ko na. Aayusin. Ayan, o, ayan yung brooder. Yung brooder na yan, medyo matagal na din yan. Sa inang swimming pool nila. Hmm.
Diyan sila. Mabuti naihanda ito na nakapaglagay kami ng tubo para sa tubig. Yun. Meron din doon na nandun yung itlogan ng mga manok at bibe. May hapunan din doon. Tapos may isang tan, ano doon, rooster na manok. Doon ko na lang siya inilagay. Nakatali kasi. Ayan. Dati an, yung one na yan is bahay ng mga heritage chicken. Nandyan yung mga itlogan nila. Ngayon, ginawa ko na lang silungan ng bibe tsaka itlogan. Ayan. Pagka unti-unti lilinisin. Hmm, masukal eh. Hindi ko sina ano, minsan pag dinalaw tayo ng kaibigang gout natin, di tayo makalakad. <laughs> Kaya ganyan. Itong puno na isa na to, tumubo lang dito. Hindi ko alam kung anong klaseng puno to. Titingnan ko kung ano to. Baka sakaling may pakinabang, o dyan muna siya. Diba? Ayan. Itong mga to eh, nai, maano sila eh, ma, kailangan talaga sa mga bibi laging may tubig. Ganun din yung mga nando sa kabila, yung Peking duck. Yung Peking duck, mas gusto niya yung matubig talaga. Ligo ng ligo yun. Mga kalat. Ito may rambutan din dito. Ayan. <clears throat> Itong rambutan na to, sabi grafted. Pero mukhang hindi. Hindi namumunga. Pero itong isa namunga na kasi. Hmm. Hmm, lilinisin yan. Dito naman walang ahas. Doon lang sa likod. <laughs> May ahas doon. Ito, gumawa, papakita ko sa inyo, gumawa ako ng itlogan ng manok na pinakawalan ko kasi yung mga native na manok dati. Kaya lang di na napakinabangan, masyadong umilap yung mga native manok. Ayan o. Dalawa.
Ayan naman itsura dito. Ayan yung roaster. Tapos meron dyang sampalok. O, diba? Ayan. Lilinisin yan. Sukal eh. Unti-unti. At kaya yan. Dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Yeah. Panoorin natin silang kumain mamaya. Magbibigay ako ng pagkain. Ayusin ko lang. Umuulan na. Malakas na yung ulan na. Pakakainin ko muna yung marami. Ayusin natin. Kainin. Kainin. At <laughs> lumalakas yung ulan. Eh, kaya maaga tayo nagpakain ngayon at mm, alis. Paparehistro ako ng sakyan ngayon. Ay, malakas na ulan. Mababasa na. Anyway, maliligo naman ako mamaya. After nito, maaga akong nagpakain at para pagdating ko ng L T O, may makapagkuhan agad, makapagrehistro agad. Ayan, lumalakas na oh. <laughs> I B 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 B. Kruk, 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 kruk. Hmm. Tapos, bibigyan ko ngayon sila ng feeds na may halong pagkain ng kalapate. Lagyan ko ng kwanto eh. <laughs> Parang pagkain ng kalapate ng masanay sila. Ayan eh. O, diba? Gustong gusto na. Tsaka para na din sa manok. Para lumakas yung manok. No? Yung manok kasi, ano ni, mahina. Nilagay ko kasi ito sa sa limber. Hindi ko alam ba't nag siguro hindi siya nakakapag scratch, nakakapagkalkal, kaya ganyan.
Hmm. Eh ngayon may feeds na, baka sakaling tumaba. Pero mas sumisigla na to kumpara nung una. Dati kasi ito, bakon, mahina. Hmm. Oh. Pati <laughs> mga bibi tuloy, nadadamay. Hmm. Pero ayos lang para tumaba sila at mangitlog agad. Kasi cross, i-crossbreed ko ang Peking duck tsaka Muscovy o pato. Tingnan natin kung maganda kalalabasan. Kasi ang Peking duck, makuha to eh. Ma malalaki, tsaka mabilis lumaki to. Two weeks pa lang to, ang lalaki na, halos kasing laki na nung puting bibi. Hmm. Kaya ano to eh, two months pa lang pwede na tong katayin. Yung mga Peking duck. Yun ang kagandahan niya. Kaya kung magko-cross sila, tapos ang Peking duck naman eh makukuha ng an, inakay nila yung laki tsaka pagbilis ng paglaki ng Peking duck, eh maganda. Kasi ang bibe, uh, Muscovy, or tsaka yung Peking duck, tsaka yung mga itik, pwede yan magka ano eh, magka crossbreed. Ah, meron pang nangyayari ano, gansa tsaka bibe. Nagkaka-crossbreed. Maganda din naman kinalalabasan, malalaki, kaya lang yung itsura kakaiba. Eh ito, <clears throat> meron kasi napuntahan na farm dati. Hindi niya inaasahan. Ang kuha naman sa kanya, crossbreed ng ng itik tsaka Peking duck. Ang laki nung kinalabasan, akala mo gansa. Kaya naisip ko, i-crossbreed ang tsaka ano, tsaka <laughs> Peking duck. Ah, ayan o. Nabili ko tong Peking duck na to sa Pampanga pa. Hmm. Hmm. Mga shy type sila, first time nilang binidyo eh. Hmm. Yung isa naman na yon. Hmm. Ayan yung isa. May hiya-hiya pa. Hindi sanay. At saka isa pa, takot sa manok. Minsan kasi mukhang binibigyan na ng manok, tinutuka minsan. Hmm.
Ayan. Eh, tapos ito. <laughs> Ito yung dating kubo namin to. Ah, dating kubo na tambayan. Matagal na to. Meron siguro tong baka may twenty years na to. Okay pa naman to. Kaya lang, nasisira na lang na ano, kaysa matuluyang masira. Ginawa ko na lang na ganito. Bahay ng mga bibi at saka manok. Ayun, naglagay na nga ako nito para itlogan nila. Meron din itlogan ng manok, kaya lang yung iba sira na. Dati kasi ito puro manok ang nakalagay dito. Daming manok dito dati, siguro may singkwenta mahigit. <laughs> Ayun, no. Pina-, pinalibutan ko ng net. Kasi mga native, gusto ko pagka ano, huhuli, mabi-, mabilis lang. Ayan. Ayan, diba? Ay, yung tubigan nila, pagka mamaya papalitan ko yan. Unahin ko muna yung dun sa ano, sa bibi. Ayan. Ayun, yung manok, gustong gusto yung feeds. Hmm, kung hindi feeds yan, hindi kakain. Yung kasing ano, pinakakain ko lang darak, rice bran, tapos nilalagyan ko ng vitamins tsaka ng molasses. Sa mga pato, sa bibi, okay naman. Kaya lang itong manok lang na to ang talagang one na o muna ilagay ko sa limber. Siguro hindi siya na-exercise or nalungkot, nag-iisa siya doon na yan. Hmm. Pero ito, matagal na tong ganito dito. Eh, na akala ko kahit na darak lang yung kinakain, baka kako lumakas ko, malaki na yung nilalakaran niya. Lumakas naman ng konti, kaya lang matagal. Kaya try ko ngayon lagyan ng feeds, tsaka itong pagkain ng kalapate, yung mga mga malalaking mais, tsaka kung ano-anong buto-buto. Kaya lang di pa nila alam kainin. Hmm. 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 Ayun yung paligid. Yan ang lilinisin. Lilinisin natin pa unti-unti para makita ang progress. Hmm. Hmm. Marami kasi talagang puno dito. Oh, ayun o. Ayun yung maliit na kubo. Oh, ito yung net. Kailangan linisin din yan. Hmm.
Mm. Itong pwesto na to, maliit lang din to pero masarap pag-alagaan ng mga bibi. Tsaka ang bibi kasi tahimik.